Oh, so ito, good news po para sa administrasyon kasi tatlong bagong pangalan ang naidagdag sa administration senatorial lineup. Okay? Coming from the Nationalist People's Coalition, NPC. Isa po yan sa mga pinakamatibay at malaking partido sa bansa na makikipag-alyansa po dito kay PBBM sa upcoming midterm elections. Okay? At tatlong pangalan ang lumabas po dito na manggagaling po sa kanila. Pag-usapan po natin isa-isa. Una, former Senate President Tito Sotto. Okay, of course, bilang Dabarkad, susuportahan ko yan. At ano naman eh, kumbaga parang sure win na itong si Tito Sen. Parating nasa top 2 ng mga surveys. So I think sure win ito. So at least meron ka ng mga siguradong mga pangalan na makakalusot galing sa administrasyon pagpasok nitong si Tito Sen. Okay, so una yon. Pangalawa, ito, hindi na din ako nagulat, si Senator Lito Lapid, re-electionist. Nakita ko siya nung Bagong Pilipinas launch nung January, nandun siya sa stage. So, kasama siya talaga dito sa binubuong senatorial ticket ng administrasyon. And of course, alam naman natin, sa Batang Quiapo, ayun, <laughs> bago next year, malamang papatay na naman yung karakter niya bago mag election period. Pero like I said, mas mabuti ng mag-straight itong administrasyon kaysa makapasok yung mga ibang mga ano na baka mag-aabogado sa China o baka ang interes ay nandoon sa China, di ba? So, ito yung nakakagulat na pangalan dito sa listahan, okay? Kasi tapos na yung 12 years na termino ni Senator Nancy Binay. At mukhang papalit sa kanya sa Senado ay ang kanyang kapatid na si Abby Binay. Okay, so, nagulat ako kasi people were expecting Abby, Mayora Abby, to run sa Taguig. So may mga ganong ano, pero mukhang yung kanyang laban against dito sa mga Cayetano <laughs> ay dadalhin niya sa Senado. <laughs> Mukhang doon. So si Senator Abby Binay ay tatakbo bilang senador. Mukhang yun ang direksyon nila at i-endorso niya yung kanyang asawa bilang susunod na alkalde, si Congressman Campos. Okay, so yun ang magiging setup. Pero alam naman natin, magulo yan sa Makati kasi ang posible niyang kalaban ay si Senator Nancy Binay, na kapatid ni Abby. So magulo, masalimuot talaga, at meron pang isang pangalan na lumulutang dyan. Kung taga Makati ka, alam niyo ibig sabihin ko. So medyo magulo yung nangyayari <laughs> diyan sa Makati. Kaya itong kay Senator Abby, eh kay nauna ko, itong kay Mayora Abby na tatakbong senador, eh medyo nakahinga ng malalim itong mga <laughs> Cayetano kasi ibig sabihin hindi si Mayora Abby ang lalaban sa Taguig. Okay? I don't think pwede rin kasi sa konstitusyon parang bawal din niya tuloy-tuloy kang mayor kahit mag-iba ka ng lugar eh. Pero Ayan, ganun po ang magiging setup po dyan. So tatlong mabibigat na pangalan, Binay, Lapid, Sotto, ang madadagdag sa administration ticket. Basahin po natin ha. Sabi dito, "Definitely as of now, I know that we are considering at least three from the party. Myself, Lito Lapid, and Abby Binay." Yun, sabi ni Tito Sen. Ayan, pero like I said, ito, October pa yung filing. So, marami pang pwedeng mangyari. Hindi natin alam kasi yung sa Makati, medyo volatile yung situation eh. So, medyo kailangan tignan pa natin doon eh. Itong si Lito Lapid, walang question, tatakbo. Itong si Tito Sen, walang question, tatakbo. Definitely, administration ticket yan dahil mga malalakas yan eh at kailangan niya ng admin. So definitely walang question. Yung kay Mayora Abby, ang medyo nakukuryosan ako. Kasi nga, yung kanyang asawa, si Luis Campos, ay hindi din naman, kumbaga hindi din naman 100% sure na mananalo dun sa Makati kasi mabigat yung mga kalaban eh. So, yun po yung abangan po natin. Sabi ni Tito Sen, he is 90% sure about running anew for the Senate. I just wanna make sure that I will be capable enough. Mabuti na yung naghahanda. If the preparations are well, then okay. If I do run, I will run with the group of the NPC and the President. Okay, so yun yung sinabi ni Tito Sen. He commits to the administration. Maraming salamat, Tito Sen. At least isang puntahan na lang ako <laughs> kasi ang plano ko, alam niyo naman sa nanonood ng kabilang channel ko ng Dabarkads, ikakampanya ko din niya si Tito Sen. Okay? At least kasama na siya doon sa <laughs> admin ticket, yun, kasama tayo doon. So very good. Isang puntahan na lang, di ba? Isang puntahan na lang. Ito, while Binay, Lapid, and Sotto are among NPC's top Senate picks, the party is also in talks with other potential senatorial candidates. So nanliligaw pa pala itong NPC. Okay, there are independents that are close to my group. Ito yan ha. Senator Ping Lacson. Okay. Malakas din yan. Ako, magaling yan si Senator Ping Lacson. Senator Gringo Honasan. Okay. Of course, malapit din yan. Malapit yan kay Secretary kay Enrile na alam natin ay malakas sa Malacanang ngayon. Nandun siya ngayon, special advisor siya. Manny Pacquiao. Okay? O, si Manny Pacquiao sa admin yan. So ang tanong na lang is anong partido siya lilinya. Pero Partido Federal na si Manny. So I don't think na NPC na ano. Pia Cayetano, we've been talking, which yun yung magiging <laughs> ano, kasi kung magsama sa isang ticket at isang partido, si Senator Pia Cayetano at si Senator Abby Binay, yan ang medyo, medyo, medyo. <laughs> Okay? So, yun yung mga dapat abangan dyan. We have been talking to each other the possibilities of us running in there. So, we will finalize soon siguro. Yan. So, meron silang Yun, so yun po ang ano, talagang umiinit na, gumaganda yung lineup ng administrasyon. So, ang wishlist natin, sana si Yorme Isko mag-decide na tumakbong senator under sa admin. Ang laki kasi ng gamit pag sa yung makinarya, 'di ba? Sinabi din naman yun, may ano eh, may malaking maidadagdag sa boto pag sa'yo yung makinarya eh. So kung senador ka, kung nandun ka sa may bottom half, kailangan mo yung extra push na yun eh. So yun ang ano talaga pag sa admin. Sana si Yorme Isko sa admin magsumama. Oh, pero syempre desisyon niya yun. Tapos sino pa ang mga ano, si Doc Willie Ong, yun gusto din natin tumakbo. Tapos sino pa ba malalakas? Ayun, may mga malalakas na pangalan pa na sana makasama sa admin pagtakbo to make sure na marami-rami yung mga kampi sa Pangulo at kampi sa bansa at kampi sa Pilipinas na makapasok dito sa Senado. So, ayun guys, tuloy-tuloy lang po yung ating coverage. See you po sa next vlog. Stay safe parati guys. Bye-bye.